Paano mo ipagpapatuloy ang laban kung parang walang nangyayari? Pwes pakinggan mo to. Boss, nararamdaman mo ba yung pakiramdam na parang lahat ng ginagawa mo ay parang walang silbi? Nag-effort ka, nagdasal ka, pero bakit parang walang resulta? Pero ito lang ang masasabi ko sa iyo, boss. Ang bunga hindi agad tumutubo sa unang dilig. Pero kung araw-araw mong alagaan yan, magugulat ka na lang na may bunga rin pala. Kaya, payo ko sa iyo, boss, huwag mong sukuan agad ang pangarap mo dahil lang matagal. Ang tagumpay, pinaghihintay yan dahil walang shortcut sa pangarap, pero siguradong may patutunguhan kung hindi ka susuko. Kaya laban lang, boss. Hindi mo man nakita ang bunga ngayon, darating din yan sa tamang panahon. Basta tiwala lang sa sarili mo at sa Diyos. Darating din yung tagumpay mo balang araw.